Madugong enkwentro na naman po. Nagbakbakan ang mga miyembro ng Citizen Armed Force Geographical Unit at mga umunoy miyembro ng New People's Army sa Magsaysay, Davao del Sur.
Patay sa engkwentrong yan ang isang miyembro ng Cafgu at apat na rebelde. Sinugod daw ng mga rebelde ang kampo ng Cafgu para pagnakawan ng armas. Makibalita tayo kay Brasil Kempis ng GMA Davao.
Pasado alas 2 ng hapon kahapon ang lusubin ng New People's Army ang kampo ng 4th Davao del Sur Civilian Active Auxiliary Company Detachment ng Citizen Armed Forces Geographical Unit sa Barangay Bacungan, Magsaysay, Davao del Sur. Ayon sa militar, pinamumunuan ng isang Felix Armodia alias Kajing ang umataking Guerrilla Front 72 ng NPA.
Yun yung bago nilang style ngayon, yung vehicular attack. Sakay sila sa isang forward na vehicle, covered yan. Then they were about to attack. Pagdating sa detachment, nagtalunan, nag-assault sila. Kaya lang, mas naka-alerto naman yung gwardiya natin.
Tinangka raw ng mga rebelde na nakawin ang mga armas ng Cafgu pero bigo sila.
Itong pagsaka na sir, naka-perimeter mi sir, sukol mi sir kay kami igo ra pud mi nagdepensa sa among detachment, sir.
7 miyembro ng Cafgu ang nakipaglaban sa may 30 rebelde. Patay sa bakbakan ang isang miyembro ng Cafgu na si Leonardo Cainglet Jr.
Namatay siya, pero nabarugan niya nga nakapatay gyud siya. Matod sa kong kuan.
Nalagasan naman ng apat ang grupo ng mga rebelde. Nakuha sa mga nasawing rebelde ang ilang armas tulad ng M14 Armalite at high-powered shotgun.
Bihira lang itong klaseng baril nito. Kaya I believe one of these people are baka mga matataas ang posisyon nila.
Nakuha rin ang ilang blasting caps at isang remote detonator ng bomba. Posibleng nagtangka raw magtanim ng bomba ang mga rebelde sa Cafgu detachment. Naiwan naman ng mga tumakas na rebelde ang kanilang truck kung saan nakuha ng militar ang 20 backpacks, mga pagkain, dokumento at ilang personal na gamit. Tinutugis na ngayon ng militar ang mga nakatakas na rebelde. Brasil Kempis, Nagbabalita, Pilipinas.